Friday off, pahinga, labas tayo.
Hello! Mga kabsat guys, dyan, magluluto tayo ng lunch na sinigang na hipon. Nag-craving sa hipon kasi nangangasim. Nakakagaling lang sa sakit. Ilang araw na ako nagkasakit. So, parang gusto kong kumain ng maasim. Naisip ko hipon para madaling maluto. Magluluto tayo ng sinigang na hipon. Pakulo na ako ng tubig. Lagay na natin yung sibuyas, luya, kamatis, pagkahalo-haluin na. And then yung radish. Nagugutom na ako. Na 4 days ako nagkasakit. Grabe. Trangkaso kaming lahat dito sa bahay. Kaya, ayan. Then, ilagay na natin yung okra. At saka yung hipon. Ang hipon ko fresh na fresh, oh. Lalaki. Yan, oh. Lalaki ng hipon. Yan. Lagay na natin. Yan. Dalawang araw ko na ulam to. Magpapak ng hipon. Yan, grabe. Ay, sarap. Meron akong kangkong din. Pakuluan muna natin yan. Okay. Oh. Lagyan na natin siya ng sinigang mix na may gabi. Ang daming sabaw pala, oh. Kanina kakunti. Wala akong sili. Luto na siya. Tikman natin. Ayun na yung kanin ko, dami, oh.
Ay! Sarap ng asim. Pasensya na sa boses, ha. May ubo pa ng konti, eh. Yan, sarap. Busog na naman ang tummy. <clears throat> Sarap ng asim. Itong hinahanap ko, yung asim. Sarap. Ilagay na natin yung kangkong. Kangkong, kangkong. Yan. Kain na, kain na. Takpan muna saglit. And then, kakain na. Ayan na ang aking sinigang. Kakain na ako, kain na tayo. Ayan na, kain na, kain, kain. Yes. Sarap ng sabaw, soup. Salamat sa panunood. Please like and subscribe. Kain na tayo.